Mga kaagoy, may natagpuan nga akong murang mga sapatusan na sa halagang 899 ay meron ka na ng dalawang sapatos. Sobrang gaganda at mumura pa nga ng kanilang mga benta dito. Na talagang dinudumog sila ng mga estudyante. Paano ba naman ganito kamura, mga kaagoy? Meron nga akong magandang ibabalita sa inyo. Dito nga sa Sinaida Fashion House, sobrang sales ng kanilang mga sapatos na pwede nyo nga itong gamitin sa Christmas party or pangregalo. Kaya kung naghahanap kayo ng budget na sapatos at mura at magandang quality nga, as low at 899 pesos na meron ka na nga dalawang VIP shoes. Lahat nga ng design ng sapatos, mga kaagoy, ay andito na. Kaya kung naghahanap nga kayo ng pangmasa na budget, eto na nga yung sign para bumili nga kayo ng sapatos dito sa Sinaida Fashion. Bali, matatagpuan nga sila sa Urdaneta Magic Mall, second floor. Bukod nga dun, meron nga 550 pesos na sobrang ganda. At bukod nga dun sa mga sapatos, meron nga rin sila ditong bentang mga damit. Meron pa nga ditong Labubu na sobrang ganda ng mga design. At eto pa nga, meron pa nga akong good news sa inyo sa halagang 600 pesos. Maa-avail nyo na nga yung ganitong jacket na magugustuhan nyo na sobrang ganda. Pati nga tela nito, mga kaagoy, sobrang quality. Kaya habang nagsusukat nga ako dito ng jacket, hinahanap ko na nga yung perfect na gagamitin ko nga para sa Pasko. At eto nga yung nakita ko, mga kaagoy, itong kulay puti. Na bagay na bagay nga sa akin. At ang cravings nyo nga ay Labubu na damit, meron nga rin sila dito, mga tol. At habang tumatagal nga, dumadami nga ang kanilang customer nga dito. Talagang nagtitrending nga sila dito sa Urdaneta dahil sobrang mumura ng sapatos. Paano ba naman, mga kaagoy, sa halagang 899, pwede ka na nga magkaroon ng dalawang sapatos na sobrang ganda ng quality. At meron rin nga sila ditong 999 na magkakaroon ka na nga ng tatlong sapatos. Bukod nga dun, mga kaagoy, meron rin sila dito nagkakahalagang 699 pesos at 1,000 pesos, kung saan makakaabil nga kayo ng iba't ibang klaseng pormahan at magagandang sapatos tulad nito. Meron nga rin ditong mga pambabae na benta. Kaya sa mga walang sandals, meron nga sila dito sa halagang 799, may dalawa ka na. Tumingin muna nga ako dito ng sapatos ko na gagamitin ko nga sa Christmas party namin. Ay, este, wala pa palang nag-aaya sa akin ng party. Kadalasan kasi, mga kaagoy, ganitong sapatos ay sinusuot talaga ng mga astig na lalaki. Pero hindi tayo astig, low-key lang tayo, mga kaagoy. Kaya isusukat nga natin ito, mga kaagoy, kung okay ba sa ating paa. Alam nyo ba, habang sinusukat ko nga ito, isa lang ang napagtanto ko, bagay ko pala yung mga ganitong sapatos. Ngayon ko sinasabi sa inyo na sobrang ganda ng kanilang mga benta dito. At kung pagmamasdan nyo, hindi sayang ang pera nyo kapag bumili nga kayo dito. Itong nakuha ko nga sapatos ay hindi nga ito masakit sa paa. At sobrang comfortable nga ako dito sa nabili nga natin. Marami kang makikita dito na design na pwede nyo nga pagpilian na sapatos. Meron nga nagbigay ng attention sa akin, mga tol, na itong dark gray. Simple nga lang isuot pero sobrang ganda tignan. At malakas nga ang datingan. Ngayon, para makita nyo nga lahat ng sapatos dito, ito-tour ko nga kayo para makita nyo nga kung gaano kaganda tong mga benta nila dito. Ngayon, mga kaagoy, kung may nakita kayong magandang sapatos, huwag ka nang magpahuli, bilhin mo na agad. Huwag mo na nga patagalin yan, mga tol. Baka kapag naubusan kayo, bigla kang magsisi. Napakarami pa naman ang pumupunta dito para bumili ng sapatos. Saan kayo makakakita na sobrang sale tong mga sapatos na to? Kaya sa mga taga-Urdaneta or kalapit bayan, eto na nga yung chance nyo para makapag-avail nga ng magagandang sapatos. Bukod nga dun, mga kaagoy, nagbebenta nga rin sila dito ng iba't ibang klaseng pabango. Bali, bumili na nga rin ako dito ng pabango, mga kaagoy. Ngayon, magbibigay nga ako ng tatlong sapatos para sa inyong lahat. Bumili nga ako ng tatlong sapatos dahil magbibigay nga ako ng maagang pamasko para sa inyo. Basta ang gagawin nyo lang, i-share at mag-comment lang kayo sa video na to. At i-comment kung bakit nga ba karapat dapat nga kayong mabigyan ng magandang sapatos na galing nga sa Sinaida Fashion. Malay nyo, mga kaagoy, isa ka na nga sa mabibigyan ng maagang pamasko. O siya, hanggang dito na lang muna. Maraming salamat. Bye-bye. Agoy!